Wala kayo dyan. Hindi kayo makalaro pag wala kayong entrada.
Ayan, nandito tayo ngayon sa basketball court. Mga kap. Opening ng liga. Lupit oh. Ang ganda ng uniform nila oh. Sa. Ito yung mga taga-norte andun. Good luck, good luck. Diyan mo bulado. Diyan mo bulado. <laughs> Si Bulado, andyan. Yan, kampi namin. Uh, ito mga, mga bagong kakampi ngayong dos mil twenty-five. Ay, twenty-four. Ito mga kakampi ko. Ito ang Bill Boys.
Tanggalin mo na yan. Putang ina ba?
Mga Bill Boys. Mga dating mga kampi. Yung manager namin, wala tayong mute po tayo. <laughs> Asan mute natin? Baka katibak, sige. <laughs> Katibak. Parang, parang magmumulang tayo ah. <laughs> Parang magmumulang mga <laughs> lahat sila may uniform. Oh. Bali, ang uniform pala namin mga KapLasTiC ay paparating pa lang galing sa Pilipinas. Iker! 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 Shout out! Shout out! Mga kababayan! Ang dami naming fans. <laughs> Pero kami yung walang uniform. Wala.
So yung mga KapLasTiC, uh, mag-umpisa ng laro. Nagbunutan, bale, ang naka uh, first game, dati kong kakampi, Bill Boys kontra, ano, um, Verde, mga Batanggenyo. Tapos second game kami, wala silang laro. <laughs> Nakabun, nakabunot na, nakabunot na singko, wala kayong laro. Ang ganda sana ng uniform nyo. <laughs> Kaya ko lang yan. Mamaya ko dyan, mag-umpisa na. So sila yung ating mga official referee. Mga official natin referee, boss.
Ano, interview o live?
Good luck. Na, ano, uh, official natin referee, good luck.
A B S C B N.
Malupit yan, oh. Mga professional. Ha?
Pero mga short.
Nakapantalon ako.
Nagkamali ako ng bigkas ay narinig.
Ating mga committee, oh. Oh, vlog ko kayo, ha? <laughs> Pang highlights. Nandito yung highlights. <laughs> Vlog, vlog tayo, vlog. Na mag-uumpisa na tayo ngayon. Ang ating uh, unang laro. Sa pagbubukas ng paliga ng Sikap dos mil twenty-four. Ano pangalan yung pala, Palakan? Team Palakan? <laughs> Kabayan, anong, anong ibig sabihin ng Palakan?
Palakantot.
Ay, putik! Palakan pala. Palakan pala yung pala yun. Putik na yan. Pasintabi po sa mga <laughs> manonood dito. <laughs> So, kalaban nila yung dati kong team. Na po, mag-uumpisa na po ang ating liga. Palakanton. Palakan. Kalaban ng mga Bill Boys. Bali, may, may uniform talaga sila. Kaso, uh, nagka-problema kaya yung luma muna ang uniform ang ginamit. Wow. Huli.
Wow, nice pass. Wala. Medyo nailang. Wow! You know? Ah, galing! <laughs> Galing talaga ni ano, coach.
Relax, relax.
Ah, sumablay. Nice pass. Wow! Ah! Oh! Score, four to nothing. Favor ng ano? four two pala, four two. Hola, Dodong. ¿Qué tal? Hola, Dodong.
Bien.
Gusto? ¿Qué tal estás?
Bien.
¿Gusto tu mamá?
Ay.
Gusto, mama? Score, score.
Wala yung nuwebe.
eight. Wala kang nine yan. eight six. Score, ano yan? nineteen na yan, kuya? Ah, eleven. eleven six. Lamang ano? Lamang ang, ang berde. Pre, time out kayo, pre.
Dito nga pala yung mga batang makukulit. Eh! Lola, Lola.
El pesado de todo el mundo.
¿Quién? Eh, es pequeño, es, es primo.
Pañal.
Mira, ¿qué ha dicho?
Palabrota. Puta.
¿Eh? ¿Qué boca? Mira, Angela.
Ha tirado el móvil de Ángel.
Mira, está Adrián.
Eh, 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 y...
A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Es Lakers. Es Lakers. Oh, número seis. Eh, bakit? Bakit?
No me deja. No, Angelo no me deja. Ya para de molestarme.
Molestarme. Es dile, primo, por favor. Es kuya. A ver.
Aunque Junior, solo aviso de que este pesadito enano que se llama Iker ha tirado el móvil de Angelín dos
Mm, ¿qué? Ya, tienes, ten...
No me la suelta.
veces.
¿Qué te pasa? No, dile, dile, por favor, primo, kuya. Dile, kuya.
Y tú siempre estás haciendo el pesado.
Eh, es pequeño, deja en paz.
No me da.
Déjale jugar también.
Y además no me ha dicho permiso.
Eh, Angelo. Score po natin ay fifteen, fourteen. Laman ng isang berde. Tres, bali tres minutos na lang. Agaw ni Kabayan. Score, twenty-five. twenty-five twenty. Lamang ang berde. Magandang laban, dikit lang.
Mga KapLasTiC, kaumpisa pa rin ng second half. Bali lam lamang ng walo ang berde. twenty twenty-eight. Easy layup. Hindi ko ma-video ng buo yung laro kasi mag maglolobat ako. Shout out nga pala kay, kay Kabus. Si Kabus ang, nag, ang nagko-content nito eh. Dahil wala na si Kabus, ah, pasila-sila na lang ang video natin ngayon. Matindi si Kabus, dalawang cellphone eh. <laughs> Kaya nabibidyo niya yung unang laro at saka yung pangalawang laro. Nice pass. Wow. Okay ng referee natin, no? Ref. Yan ang referee natin. So update ko lang kayo mga, mamaya mga KapLasTiC kung ano magiging resulta ng laro. Kami second game. Hindi ako makapag-video. <laughs> Pero ayos lang yan. Dito tayo. Score. forty, forty-two, forty-five. Tatlo lang po ang lamang ng berde. So dumadami yung mga tao natin ngayon, mga manonood. Habang tumatagal. Bale yung Baby Shark ang walang laro ngayon. Sila yung nakabunot sa pinakahuli. Rebound. Triple! Bang! Bang! S O S! All na, all, all! All forty-five! All na, all na! All forty-five na! All forty-five! Maganda po ang laban. Lumalaban po ang aking dating kakampi. Aking kasapi. Kabahan for three. Wala. Rebound. Parang Rico. Tumatakbo na naman. Tira yan. Pasa kay Tony. Nagkamali ng pinasahan. Pass break. Takbo ang berde. Pasa. Na libre. Binomba. Binomba ulit. Pasok.
So lamang ulit ang berde, mga KapLasTiC. Valderrama, pasa. Oh! Wah, sayang. So score natin forty-seven forty-five. Update ko kayo ulit. Score! Dalawa lang lamang.
eighteen seconds.
Dalawa lang?
No, three points yun. fifty-three fifty-four in favor of Palacan. ten seconds.
Wala.
Two points. eight seconds.
Time out.
Seven, six, five, four, three, two, one.
So update tayo. Panalo ang berde. Panalo ang berde. Tatlo lang lamang.